Another moment ng ASHDRES na nagpapakilig ng kanilang mga fans sa ginanap na Vivarkada The Ultimate Fancon Grand Concert. Unang nagbigay ng solong awitin si Ashtine Olviga.
Panaginip pa lang, puso'y pagbibigyan, dahil tunay kontrolado ko.
Super ganda at bagay na bagay sa kanya ang kanyang kasuotan na silver and white dress. Habang kumakanta ito sa stage, mapapawaw ka rin sa napakalamig niyang boses.
Ang mangyayari, lahat ng gustuhin, lahat ng hilingin, aking
Maraming humahanga kay Ashtine Olviga, hindi lang dahil maganda ito, but dahil sa taglay niyang galing bilang aktres, sa pagsayaw at lalo na pagdating sa pagkanta.
Sa panaginip ko tayo, masayang magkasama, tanggap mo ko kahit
Sumunod naman na nagbigay ng kanyang solong awitin si Andres Muhlach na napakagwapo din sa kanyang kasuotan at kinanta nito ang paborito niyang kantahin, ang Ikaw ang Miss Universe. Bumaba ito dahan-dahan sa stage at pinuntahan ang bawat gilid ng entablado para malapitan ang mga audience habang patuloy itong kumakanta. Super gwapo talaga ni Andres. Ito ang pinakahintay ng kanilang mga tagahanga, ang pagsasama ng ASHDRES sa stage para magbigay ng awitin sa mga audience na lalong nagpapakilig sa kanila.
Sa pag-isip, kapiling mo.
Lalong naghihiyawan ang mga tao ng dahan-dahan naglalapit ang mga mukha nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga habang kumakanta ito at nakangiting nagtititigan. Iisang mikropono lang ang kanilang ginagamit habang kumakanta at hawak-hawak ito ni Andres Muhlach. Habang kumanta si Ashtine, nakakatunaw na titig naman mula kay Andres para sa dalaga.
Lalong umingay ang buong estudyo nang di nila inasahan ang gagawin ni Andres kay Ashtine. Pagkatapos kumanta, niyakap niya ang dalaga at sabay hinalikan ang noo nito. Unang nagbigay ng madamdaming mensahe si Andres Muhlach para kay Ashtine Olviga dahil proud na proud at masaya siya para sa achievement ng dalaga.
Ashtine Olviga, I'm really, really, really proud of you. You see this?
Dagdag pa nito na na-appreciate niya ng sobra ang pagiging magkatrabaho nila. Ayon pa kay Andres, hindi niya maisip or iwi-wish na magkatrabaho pa sa iba. Makasama si Ashtine ay sapat na sa kanya.
Truly appreciate you, you know. And starting my journey, you know, I wouldn't have wished it done with anyone else.
Ayon pa kay Andres Muhlach, naging blessing sa buhay niya si Ashtine at di lang sa buhay niya kundi pati na rin sa mga taong nagmamahal sa kanilang dalawa.
Not only a blessing to my life, but a blessing to many others here today. Being said, thank you.
Sumunod naman na nagbigay ng kanyang mensahe ang dalaga para kay Andres at naging proud din siya nito at sobrang happy din si Ashtine Olviga na si Andres ang naging nakakasama niya.
Proud na proud din ako sa'yo. Like, sobrang happy ko din na ikaw yung kasama ko ngayon dito.
Pagkatapos ng kanilang madamdaming mensahe sa isa't isa, biglang nagsalita at sumulpot ang kakambal ni Andres na si Atasha na super kinilig sa kanilang dalawa.
Uy! Andiyan ka pala! Kilig mo ang kambal ko, ah!
Atasha Muhlach, everybody!
Guys!
Iba din talagang kakulitan ni Atasha Muhlach pagdating sa kanyang kakambal na si Andres. Tinutukso niya ito dahil daw kinikilig ito kay Ashtine Olviga at nasabi na lang niya na nakakakilig talaga sobra.
Grabe, napakakilig dito! Oh my God, patingin! Patingin, patingin!
Napaka-supportive ni Atasha Muhlach sa tandem ng kanyang kambal at kay Ashtine Olviga at pinopromote pa niya ito ang new movie ng dalawa, ang Minamahal.
Ashtine Olviga and Andres Muhlach! Congratulations on your new movie, guys. I'm sure super kilig at excited na naman ang
Kasama ang buong cast ng The Bad Genius series na pangunguna ni Atasha Muhlach, nagsama-sama silang lahat sa stage kasama ang AshDres para sa pagtatapos ng programa.
Wala po kami dito kung hindi po dahil din sa inyo. To Boss Vic, Boss Vincent, Boss Veronique, Boss Val, and Boss Derek.
Habang nag-uusap sina Andres Muhlach at Ashtine Olviga, biglang yumuko si Atasha Muhlach na katabi ni Ashtine para ayusin ang gown nito na muntik nang maapakan ni Atasha.
The rain in España, we love you all!
Maraming salamat din sa mga nagmahal kina
Maraming mga fans ang masaya at nakyukyutan sa pag-uusap ni Atasha at Ashtine na parang close na sa isa't isa dahil sa love team ito ni Andres Muhlach.
At Hero ng Saint Skies Archer.
Yes, maraming maraming salamat. Salamat sa inyo lahat, lalo na Chris Roma.
Narito naman ang mga behind the scene dance rehearsal nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga. Super cute ng dalawa panoorin na seryoso sa kanilang practice.
Three, four. Three, four, five, six, seven.
Mapapawaw ka sa kasuotan ni Ashtine Olviga habang napapractice ng sayaw. Super sexy nito at super bagay sa kanya habang naka-uniform naman si Andres Muhlach.
Perfect!
At narito na ang kanilang final dance performance na talaga namang successful na na-deliver nila ng maayos at talagang maraming proud na proud sa kanilang dalawa.